Dito kami ni Mr. ngayon sa Shopwise. Bibili kami ng pambaon namin para bukas. Pupunta kami ng Taguig. Bibili namin yung dalawa ng baon para pagka nabiyahe medyo malayo-layo yung sa Cavite, yung Taguig na yan. Tsaka hopefully sana hindi siya traffic, ano? Tara, dito muna tayo sa loob. Tapos Mr. Merry Christmas! Bili na tayo ng chichirya. Dito na kami sa loob para mamili ng ibabaon namin papuntang Taguig. Sabi ni Mister, pupunta daw kami ng Taguig. Ipapasyal ang mga bata. So, mamimili tayo ng konting chichirya lang naman. Tapos, medyo panghanda sa Christmas. Kasi kinabukasan Christmas na. O nga pala, isasama namin pala dyan. Isinama namin yung pamangkin ko na lagi kong kasama sa pagbablog. Nung una, hindi namin siya napag-isipan na, napag-usapan na isama, pero dahil, ayun nga, para meron din kaming kasama na isa pa. Tsaka gusto ko siyang kasama minsan pag mamamasyal. Kaya ayun, sasama na namin siya, yung pamangkin ko si JB. Ayan, puro chichirya lang din naman yung binili namin. Yung mga gusto nilang mga chichirya. Yun ang bibili namin. So, ayan, papunta kami sa paborito namin leche flan. Every time na nandito si Mister, talagang hindi pwedeng hindi kami bibili. Kasi sobrang sarap naman kasi talaga ng gawa nila o luto nilang leche flan. Nung una, isa lang binili namin. Kaso, napag-isip-isip na ni Mister na dagdagan pa daw ng tatlo para yun, bibigay niya sa mama niya, sa mga nanay ko, yun, tapos sa mama ni Mary Ann, yung partner ng anak ko. Sobrang sarap niyan. Medyo nagtaas na nga lang siya ng konti. Hindi kami bumili ng cake dyan. Doon kami bumili sa Contis ni Mister kasi request yun ng anak ko eh. Masarap daw kasi yung cake doon. Ayan, tinuturo niya lang. Sabi niya yun, masarap daw yung cake na yun. Pero hindi namin binili. So, ayan, bumili rin kami ng biscuit. Paborito ni Mister yan. Lagi kami nabili niyan. Ayan, leche flan na isa lang yung kinuha niya. Kaso, napag-isip-isip niya, bumalik daw dun ako at kumuha ng tatlo. So, ayan, oh, bit-bit ko ulit tatlo. Para daw pamimigay niya sa Christmas. So, bukas na nga yung Christmas. Papunta namin ng Taguig. Yan lang yung pinamili namin ni Mister.
Ayan na po, yung nabili namin, pambaon para sa papunta ng Taguig. Mga chichirya lang, leche flan, panghanda. Oops, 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 oops. Oops, oops, oops. Okay na. Si Mister. Ayan po yung mga pinamili namin. Bumili na rin kami ng cake. Panghanda. Uwi na tayo ngayon. So, ayun nga. Ay! <laughs> Kanina pa pala nag-uumpisa yung aking video. Pasaway. So, ayun nga. Namili lang kami ng konti dito sa may Shopwise. Tapos, ayun. Hindi ko na i-haul. Napakita ko na sa inyo yung mga pinamili namin. Mga biscuit, chichirya, leche flan, tapos cake, panghanda. Yun. Tapos na. <laughs> Yan lang share namin ngayon ni Mister. Saglit na saglit na vlog lang to.